Mag ano ulit si Master. Kumain bulate. Bulate dragon. Mm.
Putang ng bulate yan.
Sobrang taba ng bulate. Galit na galit. Dito, bulate yung ano. Yung dragon na bulate, tataba eh.
Ay, malaki yun.
Laki nga.
Yung malikot.
Ayan yung mm.
Yung malikot, maay, malaki yun. Di katulad nung siyang bulati.
As doon isa si Bayaw. Ayan doon, nakatago. Ayun o. Doon yung ano. Hawak niya rod natin. Yan yung kulay blue na yan. Yan yung kulay blue. Yan.
Malaki pataw niyan. Pag lumubog yan, ibig sabihin malaki.
Hmm.
<laughs>
Hmm, daming nag-ano ano.
Yung mga ano, yung
Nakita niyo ba guys?
Twenty minutes later.
Kumuha akong tubig, biglang nilubog yung ano. Pag lusot ko doon, lulusot kasi dito, lulusot eh. Nawala. Nawala bigla. Ayun yung ano natin. Kulay blue. Ayan. Kinikibit-kibit. Mga ano yan, mga puyo. Malamang mga puyo yan.
Three hours later.
Ayan, nakahuli si Ricky. Iniwan, na, iniwan namin. Iniwan namin to kanina.
pagbalik ko, sakto lang ko, uy, nawala.
Ayan o. Laki po.
Puro pato doon.
Puro pa, ayun o. Laki o. Hindi natin, hindi natin na-videohan.
Puro pato kamo.
Hito. Pwede na.
Puro pato doon.
Pangulam na.
Sabi ko, ay, wala itaga, lubog ah.
Iniwan namin to kanina, eh, Yari. Hinintay niya doon.
Sakto ka ako, ha. Pag bumalik ko na, pagbalik ko.
Alas, alas dose, alas dose na eh.
Oh, <laughs> sakto eh.
twelve ten. Laki oh.
Pagbalik ko, ay, nakalubog ah.
Lipat mo doon sa kabila.
Oh, ay, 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 ay. Mabit.
Yung may huli daw isang ano ni ano, isang ina, ano, inumang namin. Yung kay Kuya Ricky yun. Tatlo yan, tatlo. Ay, dalawa na lang. Yung rod ko, wala na laman. May huli daw yan oh. Ano? Uy, sumabit. Ano mo ah, baka matanggal ah. Maliit lang. Ang daming tumatalon dun oh. Yan, naka, uli, nakadalawa na si Ricky ah. Isang hito kanina.
Ayun, puyo. Katulad ng nahuli ko. Oh. Malaki-laki na rin ah. No? Oy, dalawa na. Kay Ricky. Asag, umang pa dun isa. Ayun, nakatayo na yan. Ano din yan? Pamingwit din yan. Yun, batulon dun oh.
Ano mo ito, yung ginawa ko. Sabi ko, sige, unatin ko lang, unatin. Mamaya-maya, nilapitan ko na kasi ayaw natigilan.
Ah.
Hinuli ko na siya.
Huli na.
Hinuli ko na siya.
Puyo. Yan mga Ricky, tapat mo dito. Ayan oh. Ayan yung masarap. Puyo. Hinahuli ko rin nakaraan. Ayan oh. Puyo. Sarap yan. Ano lang siya matinik.
Ayun lang.
Pero masarap siya, prito mo. Yan, balik ulit tayo dun sa ano, fish pond. Doon yung fish pond ko. Dati masukal, di ba? Yan, ginarscatter ni Bayaw. Ako, ako dito oh. Dati ma, dati maano yan. Dito, ayun sa akin oh. Yan, hanggang doon. Bayaw lahat. Kay Bayaw lahat. Ayan, ayan oh. Si ano, si Dalag Hunter. Tingnan natin si Ricky. Nakadalawa na si Ricky ah. Yan. Uh, uh, tutok na tutok na yung mga pamingwit nyo ah. <laughs> Nasa tubig no. Ay, isa. Asa isa? Andyan? Nakahuli ka uli?
Wala. Ayan yung pamingwit mo sa ano?
Wala pa.
Kahoy.
Ay, tinabi mo?
Oo.
Nasa gitna lang ay. <laughs> Perasahan na, perasahan. Ay, paulam na si Ricky mamaya. Prito na yan. <laughs>
Ito.
Prito na yan. At pala, nagtimpla akong kape. Ingit ako ah. Dahil pa rin, dahil pa rin po yun dun no. Dun no, yung sa banda na yan, may kawayan na yan. Dahil, dahil pa rin po yun no.
Gamit yan.
Kinikibit na itong isa oh. Kinikibit na. Kinikibit na na, ayaw, puyo, puyo na naman siguro. Ayun oh, nilubog na yan, nilubog na yan ah. Nilubog isang beses. Isa pa. Ayun yung pataw. Lapitan mo na ako konti-konti yaw. Ayun yung puti na yan oh. Zoom natin. Malabo pag naka-zoom. Malambot yan niya, basta ganyan yaw. Ikot mo konti. Yan, tama na. Kinibit na kanina eh. May daming ano. Pinapaligiran lang siya eh.
Lubog mo na. Ayaw pa ilubog. Yun, may tumatalon-talon dun oh. Ini ginagalaw lang niya, tingnan niyo. Ginagalaw oh. Di ba dun, dun lang, huwag mo na ano yun. Dun lagi may tumatalon eh. Oo, ang dami tumatalon oh. Ayaw ano, ayaw. Oh, makita niyo, ang dami oh. Dahan-dahan ka lang Kuya Ricky, may kumikibit eh. Ayun oh, kinikibit oh. Maliliit.
Tumakan.
Maya dyan na yan, huwag ko na galawin. Tang ini, <laughs> hinagingan lang ah. <laughs> Ang laki na tumalon na yun ah. <laughs> Tatlo yan, tatlo.
Tingin na ka dyan. Andiyan yung bosing nila. Sabi ko yan eh.
Kinukunti-kunti kanina eh. Ayun na. Kinikibit oh. Ayun oh, kinikibit oh. Puyo yan, puyo. Nawala. Nawala. Kibit yung blue. Ayun na, kinikibit na. Ayan yung blue. Yung sarad natin. Yan, titirahin na ni Bayaw.
Yun yaw. Huli! Huli! Uy, si, ay! Pinirsa ang putik, buti hindi nalanggal. <laughs> Buti hindi na natanggal, pinirsa ang putik. <laughs> Uh, puyo. Puyo na. Alright, dalawa ng puyo. Tinakbo eh. Ganun pala dapat, dadasalan. Lumipit na sa taas, kaya matigas. Ayun o, umano sa taas, malupot. Palupot. Ayan. Kasi pa, meron pa. Ano yun mo na kasi? Meron pa. Yan. Oy, puyo, kitang kita oh. Ayun oh. Mamaya, tagatanggal pa no. Oh, ayun oh. Taga-video lang tayo ngayon. Post muna natin. Ayan, two zero na sa puyo. Dalawa na nandyan. Sila malabo pa eh. Ayun yung pihito kanina huli ni Keriki. Yung puyo, ayun yung puyo. Ayan, dalawa na sila. Ayan, mamaya pag malinaw yung tubig, makita natin. <clears throat> Dahil tumatalon dyan. Ayun oh, sa gilid, may tumalon na naman dun oh. Dami isda pa, ayaw lang, ayaw lang kumagat. Punta na dito pag hapon no. Ah, ganda, probinsyang probinsya. Ah, pausok na para magkabunga na yung mangga. Pausok si Gary kanina. Dun. Mga manok. Ayan, tatlo. Ayan.
Lala.
Sa, dalawang puyo.
Lala, yo, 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 yo.
Isang hito, eh hito. Sa isang puyo. Ayan, dalawa yan oh.
Buhay pa ito eh. Tibay
Ah.
Kuya Ricky, sa'yo yung malaki?
siya eh.
Ayan.
Dalawa?
Mm. Bukas natin siya katayin.
Ayun sila oh.
<laughs> Dagdagan pa natin yan.
Alam ko yan eh.
<laughs> Dagdagan pa natin yan bukas.
Puyo. Ayan si Puyo.
Si Masha! Si Masha pangit.
Ayan yung isang puyo.
In the bell.
Ayan, ayan, bida ngayon.
Masha
Yo, Ricky, in the house, yo.
Masha Way.